Uh, hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel guys. Uh, magandang umaga sa inyo lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, uh, magandang umaga. Uh, lahat ng mga silent viewer, magandang umaga na rin sa inyo lahat guys. At uh, lahat nating mga kababayan ng O F W, uh, magandang umaga. Uh, dito kami ngayon sa bahay guys. Uh, wala pang laot. Hindi man tayo makablog sa laot guys. Uh, pasensya na lang sa inyo lahat guys. Uh, maraming salamat sa walang sawang nagsubaybay sa aking mga video guys. At uh, yan na guys, oh, malalaking anglat guys. Malaking anglat guys, oh. Yan oh. Sarap to isigang guys. Yan oh. Pumili kayo sa baba guys kung anong pangalan tong isda sa inyo guys. Yan oh. At saka mayroon pang ano guys.
Mag-share bitaw, parang kulang niyang ano.
Mag magkilaw kami ng tamban guys.
Ulit-ulit.
Yan ah. Yan oh. Pakita mo guys. Yan oh. Yan na guys. Nalinis na guys. Yan oh. Mamaya guys, kikilawin na namin yan guys. May kinilaw guys. Kinilaw na tamban guys, oh, uh, nilagyan ng pipino guys. Yan oh. Saka may ano din tayo guys, ginataan na uh, bilugan guys, o tawagin dito sa Bisaya at sa Zambales guys, uh, budburon. Ito guys oh. Yan oh. Budburon. Yan. At kakain na tayo guys. Yan. <laughs> Sarap na, sarap.
Sarap, sarap.
Sarap yung kinilaw guys. Yeah.
And her gold is not in her. She's a diamond.